Hello mga kabugtuan. Uh, Adi kami yan ng Amay uh, Boulevard. Kung makikita niyo ang mga lancha, iraigin ka baw-baw para biriig anod. Yung sag kanira kay itong tubig na na. Sanglit, Adi uh, kami yan na yung lamulanig kikitaan itong panahon. Nakatricycle kami mga kabugtuan. kay ikan pala kami pumalik yung sura ahab. Bye-bye siya iton Nakaready na iton mga bangkero. Nga ira mga sarakyan pang dagat. Ira yung kada. Wari nag-uuyas kay Kuan. May nagkalakap tanga nga kabataan. Yan nga nagpapauran. Pero kadakan malinis iton playground. Ito na boulevard. Ang mga tagliligid. Nagpakapayong. yada, ito. Nagpakakaputi. Maraot kasi itong panahon na wadi rin Di rin ay magura-ura nga bagyo hiton opom. Keep safe po sa inyong lahat.